Nong, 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 may tao nong. May tao. May tao, may tao, may tao. May tao, may tao. Tingnan nyo, may tao. Sino ni?
Oy! Ayo, ikaw natin na yan!
Sama na! Sama ni!
Para ma
Ihata na dito. Okay, tayo tayo.
Tara.
Tayo ta.
Hindi na ko makapasan. Ikaw na po, Griffin.
Oh, dala niyo yung ano. Dalhin yung kamera ko.
Kita yung balikat ko.
Ay, malalay sa tukban. Tara.
Hindi na ko galaw kasi masakit yung balikat ko.
Ya, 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 pasang ko dito, dito. Umabba dito lo.
Natanggal, natanggal.
Palawagi sa daw, palawagi.
Bugo ni kaya yang samad ba ma kilo yang samad ba? Dito, dito, dito. Alam mo yung pintik mo riyaw, tanggalan ang pintik siya pa ro. Ano pintik ko lang, basig tayo.
Kanang bintik na, kuha ng bintik no.
Ano no?
Sa alam mo.
Alam na. Ano?
Kaya tol. Nak tawa nak signay kuan na nak silipa sa nak. Silipa da signay bandido na nagkungkuan da.
Wala, wala, wala.
Eh, ha? Eh. Saka ito, saka. Eh, ganun.
Dali, dali ah. Tabangin, tabangin niya sa.
Ay! Basta sa ito, eh. Ha? Mamaya lang, oh, patay na, hapit na.
Mamaya kayo.
Mamaya kayo.
Sige, hinay lang.
Nong, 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 may tao nong.
Ha?
May tao.
Relax, tao, relax.
May tao si may tao, may tao, may tao, may tao sa baba.
Ay!
May tao, may tao nong.
Ay!
May tao. Tingnan niyo, may tao. Sino ni?
Bagam, bagam, tama. Dali, dali. Tol, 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 tol.
Ano, hindi may tao, hindi ko kilala. Ba't kayo nakakilala sa kanila?
Ako ni bahala ni, ako ni bahala ni.
Ay, oh. Ah, may tao.
Sama na.
Oy!
Eh, dali, dali.
Ayaw, ikaw natin na yan! Sama na! Sama ni!
Kape, kape.
Sama ni!
Oy, tol, tol.
Sama ni! Sama ni!
Alpha! Hindi kalaban, no?
Ay, kauban, kauban, kauban.
Sama ni!
Kauban na ba, kauban?
Sama ni! Kaubang sura to ni!
Kauban, kauban.
Ha?
Tulungan mo, tulungan mo! Huwag naman!
Sabi ko na nga ba yung
Magkasama
Sama na.
mapula.
tayo!
Dasmag, dasmag.
Kala ko bro, bandido na bro.
Tol.
Kasi kala ko bandido na bro.
Tol. Uwang ba tayo Oo,
Kayo lang tatlo. Hindi.
Kami lang tatlo.
kami lang. Ma,
Si, doon pa isa.
Ayo, ayo, ayo.
Sino kasama niyo bro?
Uban.
Kala ko bandido na.
Si Elektra nga pala.
Ha?
Idol. Di na tol.
Sino to? Sino to? Si?
Si Elektra yan.
Si, ano?
Elektra. Inday.
Inday.
Edwin eh, Edwin.
Ikaw, sino ka?
Kuya Bert. Kuya Bert, Edwin.
Ah, si Bert.
Idol.
Si ikaw?
Edwin Adventure.
Grepe, grepe.
Ah, Elektra po.
Creepy nga pala.
Mga ka-idol, no?
Elektra. Kuya Bert.
Nandito na po kami, no? Salamat, Kuya Bert.
Tara, tara. Kita kayo. Sige,
Tayo na, tayo na.
Oh, dali na, dali.
Please, please, please.
Bro.
Tol. Salamat tol.
Uy, tol. Nandito pala ako. Kita na tayo, tol.
Dol, dol.
Yan.
Kasi 44 ito may naman.
Kawawa pala si 44 talaga.
Eh, dito, dito, dito.
Yan.
Ah, dito, 44 ito. Tayo, tayo, matabangan na to.
Mabuti no ha.
Tagal kami nakarating
May
Ito, 44.
kasi pasensya.
nabot na mga kasamahan namin no, na mga under din.
Okay, okay, okay na. <clears throat> At least makatabang ta.
Si
May nakaharang doon sa daan ng mga
yan.
44 ito, 44 ito.
Yan, si 44 yan.
Kita na, hindi ko alam kung
Ayan po.
talaga. Nilagay namin sa duyan para ma
Ito na sila Elektra mga tol.
So
Elektra, si Inday, si Edwin mga tol, no? Dito na.
may nakabot na mga kasamahan namin na vlogger no, Edwin at si Elektra o si ano Inday.
Tulong-tulong tayo tol.
Kami na nawawala na.
So mabuti naman no, dumating ko.
Tulong-tulong tayo tol na.
At sana no, mayroon pang mga kasamahan natin na dumating ngayon para makatulong sa
kami na.
Sige,
pagpababa kay 44.
gani, sige. Sige, istorya, suko na si ano.
Oh, tol.
Si Kuya Dax.
Pasensya na tol.
Sige, sige.
Huwag tayo magsaya ng oras dito.
Oh, sige.
Natin.
Sige, aswaltin na natin, okay.
Buhatin to.
1, 2, 3.
Ay, bigat talaga. Bigat talaga.
Diyan, doon sa taas.
Uy.
Sige, lalay, lalay.
Ayan.
Ah, sige. Ay, dito.
Inday, musog na ako rin, musog, Inday.
Bisa!
Dungo ka ba ni dire?
Bisa!
Ah, alala.
May tunok!
Nito na katunok.
Likod!
Nawa Inday musog, Inday. Ah! Ah, Inday. Ah! Ah!
Butang, butang, butang.
Tanaw na musog, Inday.
Bro, yung isa bro.
Agay!
Hindi.
Ah!
Ay sa tol! Ay sa tol! Ay sa tol!
Ah!
44!
Ah! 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 Ah!
Ah!
Ah!
Yan, may ulan na.
Asa, asa, relax, relax. Relax.
Relax mo na kay 44.
Relax tol.
Manan.
Ah! Inday.
Kasi ka ada.
Ay, sige!
Laban paning kamot mo ra makag nga.
Kaya mo yan!
Total! Total, tol.
Oh, hospital yun ba?
Lagi hulat lang, hulat lang.
Patay ko na, patay ko na, tol.
Ha?
Sige, kaya mo yan!
Patay ko na, tol.
Ayo, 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 pag-apo nga mamatay! Uwi, di ka!
Ay kabalaka dalo kalibang nga dol.
Ha?
Kalibang tulo na si puno.
Ha?
Tama na.
Laway tulo na laway.
Ayo, ayo!
Nangana mo naggamagami yung tumira.
Ay,
Kasi kalibang taon niya kay
Pagdayo kalibang kasi mo ah.
Ito muna ako dito mo.
dito yung critical na area mga
ano na ito? Ano? Ano na?
Lantas na.
Tingnan ko yung sugat mo. Amoy na talaga yung sugat mo ba? Amoy na. Amoy na to. Ano na to? Maulan na. Ha? Ano ba? Ano na to? Hindi ko ba? Kita naka-apply ko to.
Libangon na siya.
Sige, banan na ito nito. Hindi kailan pa tayo maglugod.
Day, ka pa na siya na day. Mura nakaihi na na ganiya day.
Ay, ganira na kaya problema kay kalibago mo siya unsa ta man eh.
Sakit tayo.
Iluta na to ng purol niya.
Ah, mangihi na malibang, mangihi na lang pod.
Sige lang, naharap ko sila tubangan. Sige.
Malibang lang da, bro.
So, ngayon nagkita namin si Doon, maraming
Anong laban no makalakaw
Ah.
salamat sa inyong pagtabang sa mua din, no.
Di lang pag siya magpabitaw og holy water kay
SG01, salamat. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much, tol.
Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa channel ko. Electra Adventure po ang channel ko. Thank you po. Huwag kang iyak, Alpha!
Adventure, tol.
Alpha, huwag kang iyak!
So ito mga lods, yung
Huwag kang iyak pa. Kaya mo yan! Kaya mo yan, kaya mo, kaya mo, kaya mo. Huwag kang iyak, Alpha!
channel ko to na Edwin Miss Vlog mga lods, pasensya na po kasi yun ay nasira.
Ha? Huwag kang iyak pa.
Gumawa ako ng bago, Edwin Adventure. Pakisupport po mga idol.
Dai.
Oh.
Kapay mo sipon ni 44 day.
Thank you mga idol.
Ha?
Kaya sipon sipon.
Support natin mga tol, no, Edwin Adventure mga tol.
Uy, ang sipon daw, Alpha, huwag kang iyak, eh.
Electra, Inday.
Kailangan natin yung sipon. Uy, ayaw ba, ayaw.
Laki-laki oh.
Lagi sumuta ng lubot sa 44 tayo.
Binuang naman na imo na.
Sama-sama na kami dito mga tol.
Sus, so umiyak si Inday oh.
Dax Adventure, Creepy, Electra, Queen,
Kasi matagal na kasi silang nakasama, no.
Yan mga tol, yung mga bago natin kasama mga tol.
Char,
Yan po.
Yan.
Maraming salamat sa inyong suporta. Electra Adventure po yung channel ko. Thank you po sa inyong pagsuporta sa aking channel.
Yun, yung isa, yung may bago tayong mga kasama, no.
Siya kanina bro, bitikan
Ganyan talaga mga hunter bro, mga talagang bigay todo talaga.
The best talaga ang hunter.
Salamat sa iyo tol kasi kung nakalaban yun, wala na, kuha mo na.
hindi kita kilala ba?
Nakaano ka pa?
Wala ka dito.
Ako nga pala si, ito mga
Ginawa ka diha. Sinugtong na ko ka.
Ayan mga tol, pakisupport po sa kanya-kanya nilang mga channel, no?
lods, pasensya na. Yung dating channel ko po is Edwin Adventure, nasira ko yun.
Electra Adventure.
Gumawa ako ng bago.
Saka yung
So yan po, no, sa
Edwin Adventure.
kasama niya, si
mga
Oh, Edwin Adventure.
Win Venus
Yung nakaraan,
tol,
Adventure, no?
wala na po yun.
Pakisupport po sa kanya-kanya nilang mga channel mga tol.
paki-support na lang po sa lahat namin na channel, no.
Pati mo rin sa amin mga tol.
Edwin Adventure sana
Sa lahat ng anggulo, pakisilip na lang po, no, sa lahat ng anggulo na namin bawat video ngayon.
Kuya Dax, mga tropa, support po sa aming channel. Sana no, hindi kayo magsawang manood at saka palagi po kayo nakasubaybay.
So ito na.
No skip ano sila mga tol.
Best hunter po talaga.
Ito po si kasama natin.
Malaking tulong na po yun para sa akin, no?
Salamat po Kuya Bert na kita-kita
Paki-share lang po sa ating mga video, no? Para malaman ng ibang hunter na nandito po tayo sa Isla Burias.
Salamat sa inyong pagsuporta sa channel ko po, Electra Adventure po.
Saka kasama namin si SG, si Creepy, si Bert, si Alpha Charles, kasama namin ngayon, no?
Ito po mga idol, no.
So, para malaman ng ibang hunter na
Ito po si Kuya, si SG01 po. Dol, salamat sa inyong
Ayan mga tol.
kung sinong nasa
pagsuporta sa channel
Yan, so
area ngayon,
ko po.
sa lahat ng mga ano, sa lahat ng mga solid supporters ko, mga solid viewers ko, no.
pakitulong po sa amin lahat. Tara, tuloy tayo.
Luzon, Visayas, Mindanao, mga local vloggers, no, sa mga OFW, no. So ako po yung humingi ng tulong, no. Support natin Electra Adventure. Napakabait, napakatapang, napakahumble mga tol. So yan, subscribe nyo mga tol, then paki-share mga tol, no. Paki-share then click ang notification bell para lagi updated every time na may video siyang i-upload mga tol, no. So thank you so much talaga, no. Support natin Electra Adventure. Siyempre Edwin Adventure, support natin mga tol.
Thank you po. Ito naman si Kuya Dax, kasama na po namin.
Akala ko, Alpha, hindi ko na tayo
Nakita na po
So ayan mga tol,
magkita dito.
namin si Kuya Dax po.
magandang hapon po sa ating lahat, no. Sama ko po ngayon yung ano, idol nyo, si Electra, no.
Ano na ako ba nasalpa?
Napaka-humble at napakabait po.
Tara. Tara.
Tara, tara!
Support po sa kanyang channel mga tol, lalo sa kasama niya si Edwinis.
Tara. Masyadong mataas ito tol,
Pag-support po sa kanya-kanyang lang mga channel.
dala yung
Kasi alam naman yun mga tol na yung mga buhay namin mga hunters, no, ay nasa panganib lagi at lagi po kayong nakasubaybay.
dapat sa
Maraming maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat.
kaya na natin ito.
Tara.
Kaya na.
Kayang kay ano kay
Ha?
Ay, dito kayo, kumain kayo. Dalawa kayo dito kay Dax.
Oh.
Kuya Dax, dalawa tayo dito.
Bago ko na.
Para
Ikaw naman, Bert.
Dito ko mga bagal ko na ingat na
Dalawa.
dalawa tayo dito. Hindi ko iwanan si 44. Gusto kong mag-ano sa kanya, magbuhat. Huwag ka nang iiyak, Alpa.
Oh, tol, kaya ni mo tol, kaya ni mo alsa.
Huwag ka nang iiyak. Kaya Kakayanin ko po, tol.
Ito ni 44.
Sige.
Alang-alang sa kaligtasan ni 44, tol.
Sige, sige. Tara, hindi tayo magtagal dito. Sige.
Sige.
Luya ni Alpha. Gaw, kung kukuha ni Alpha. Oh.
Sige na, tol.
Gay.
Ina.
Sige.
Sige, kaya nyo na, kaya.
Ha?
Kaya nyo.
Di na kaya, tol.
Dalawa kami, dalawa.
Atay creepy na, tol.
Di mo kaya na.
Atay creepy.
Hindi mo kaya.
Eh, dito kami ka. Dito lang ako.
Si Creepy, si Creepy, awas, Creepy, si Creepy mo yung gipangita ni 44.
Kita ko bagat, sir. Di ako
Lalay dire, tol. Ikas.
Dito lang ako.
Dire ka, tol.
Ah, sige, sige, ako, sige.
Creepy, tol. Tol.
1, 2, Creepy daw, Creepy.
Tol, creepy, tol. Creepy, creepy.
Creepy, si Creepy ang ipangita, si Creepy. Hindi, doon ka sa unahan.
Sige, sige.
Kasi mabigat yung doon sa kay Alpha.
Be, dalhin ko dito pikas, be.
Ayan, tol, no?
Talaga.
Dire, diretso, diretso, diretso.
Inday, pangita tayo.
Pangita ni Inday si 44. Bakit lagi kayong tumatawag sa akin?
Di kuan ba, ang gipangita ni.
Namimiss ka niya.
44. Namimiss talaga ako ni 44 ba?
Ang gipangita ni 44 ba si Creepy o si Inday?
Okay, no.
Oh.
Kasi pangalan lang sorry dan si dagan na di.
Ha?
Pangalan pa sa'yo na lang sa dagan nag.
Uy, 44, patawarin mo ako.
Tol, Dax.
Oh, huwag mo akong iwan ha.
Oh, alalay ko ilang bibri ba.
Huwag mo akong iwan.
Pinhod na kayong kamot.
Bro,
Laban ka lang.
Pagtindihan na kayo.
ngayon lang tawa daan, bro. Hindi natin alam kung ano pa anong dagat sa
Laban ka lang. Huwag kang bibitaw.
Bro, pasensya na bro.
kanyang buhay.
Hindi kami maagang dumating. Pag-rescue sa'yo. Yan yung nangyari sa'yo. Bro, tol.
Saan may agi ni mata eh?
Dol, pasensya na Dol kung hindi kami nakarating agad sa iyo sa pag-rescue sa inyo. Pagbaba. Nagpapasalamat po kami dako no nga na katabang jud mig rescue sa
Inday ba?
Hilakin na gyud be.
iya karon no.
Uya, tulong si pun be.
Tol, pipilitin rin talaga namin tol na makarating ka sa ospital tol.
Tulong si pun.
Hanggang abot sa aming makakaya. Kasi pasensya, hindi kami nakarating nung kinunan ka ng kidney.
Saka ta diha. Saka ta diha nya kay baba na dagat.
Bukas sa si Kondo be. Dum be.
Ah.
Daw tol ako ano ng pagda.
Ampusa doon. Siya.
Tunay ko na doon. Doon pangay ko na doon, pangay ko na.
Okay, kung pili-pili ta ni Bert ug ni Kwan.
Oh, tol. Oh.
Creepy.
Kay kami mo alsana kani mga babae, alalay lang ha.
Oh.
Oh, alalay lang sila.
Kay kuan.
Ah, sige, sige.
Kay Day, Day.
Oh, ganito yung cellphone kay.
Day, kay ito na dayo.
Di, Bert, di na ka Bert, dulitan na Bert, kabilasan na Bert.
Tara.
Itong nga bagag gid.
Tol, eh kuan na tol, kuan kay parang ma ipit.
Oh.
Dito mo tol, kami duha ni kuan dito tol.
Dali, dali.
Ha, kami duha ni Dax diri.
Ha?
Dax dito mo Dax, diri may kuan Dax.
Da, bro, kami yung kuwan bro.
Diya mo, diya mo, diya mo.
Wala tayo pang depensa, bro.
Para bantay diri ka tol.
Sige na, magabot.
Diri ka.
Sige, abot sige.
Sige, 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 mo. Ano kay ka
Diri ta agyo.
Ana ta dito na mana po.
Ini may lubi diri.
Tol, creepy tol. Kita, creepy lagi yang kuan.
Ay,
Creepy daw, creepy,
Creepy.
si Creepy ang tinatawag niya, Creepy.
pakita ka creepy.
Oh, hawakan yung ano, kamera.
Eh, pakita ba sa ilo ba?
Ana ta diri tol, ana ta.
Gipakita ka, istorya daw, si istorya nimo.
Tapos na ako naghingi ng tawad sa kanya.
Sige.
Creepy ba mo gipangita diri ng 44.
Ana ta tol.
Oo.
Tol. Targeta na may kuan tol, oh, kana may marang tol.
Marang. Marang.
Kay para dagat na.
Creepy diri ka, creepy.
Tol, tol. Ha?
Ha?
Ah,
Kita ta.
Sige, kablaka.
huwag kang mag-alala, 44.
Okay, 1 2 3.
Si Creepy talaga yung hinahanap ni 44 no.
Tol. Tol, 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 tol.
Atong gidagan ito kay
Ayo, hinay na tol. Hinay na na.
Bantay sa palibot ha, bantay sa palibot.
Yung iba yung walang ginagawa, tumingin kayo sa paligid.
Bantay, bantay sa palibot, bantay, bantay sa palibot.
Nakalalain kamera dito na po.
Ayo, ayo, ibutang kay dito ra.
Basa, basa.
Alalay, alalay, tre.
Butang, butang.
Mura mo na sige, sige ra magka.
Maghilak eh. Ghost Hunter 44 mga lods, no.
Tol.
Ang bigat kaya. Lagi kami naghihinto. Dak, ano na? Hindi na may tsura ang mukha ni Dax.
Abang.
Bigat.
Bro. Oh, tol. Kung nandito lang sana kami, nakarating kami ng maga, hindi mangyari sa ito. Ang ni tol. Uy, ayo, ayo, puta kaglabay sa
Nakasip dito?
Oh, nakasip na.
Ay, puta, patay.
Mubuto na.
Kuan ba 44 mamahaw nang igit bay.
Ha? Ni mao na og ni mao unsa?
Mahaw nang igit.
Tulong na tol. Saka na na tutulong niya pa. Sino ta?
Ah, dito sa hospital.
Di makita ng dagat ba? Makita na to.
Digluwak na buntod makita ang dagat ya.
Oh.
Ako din yung Burias no.
Uy.
Tara.
Creepy ang
Okay na to, okay na to. Dito pa ano to, tol.
Permente kay ko ni 44 ba? Creepy. Permente pangita creepy.
Ha?
Creepy, permente pangita ni
Mingaw man na sa kuana kay taas man kay pinagkuana.
Hadlok si hadlok si 44 og unsay dagat siya kinabuhi. Mabuhi ba kanig dili kadako kay sala si Creepy siya ha.
Ha?
Unang kailangan ka Creepy mintas.
Buhat na po kag istorya.
Makadungog ba siya mangay kag pasaylo ba?
Buhat na po kag istorya.
Hingi kayo ng tawad sa kanya kasi malaki yung atraso mo sa kanya. Ako walang problema sa akin. Ninong ko man siya mo intindi niya sa akin kung anong kasalanan ko sa kanya kung anong dagat sa kanyang buhay.
Dagan sa kanyang buhay.
Dagan o takbo?
Creepy yung pangita ko.
Kasi mga lods, yan si 44. Hindi namin abutan yung pagkuha sa kanyang kidney kaya ganun kaganyan siya. Pero mga lods, pipilitin ho namin yung makarating.
Standby, standby, standby.
Dadalhin namin yung 44 po.
Makarating sa hospital.
Sana po no, sa lahat po ng mga gulo ng aming mga video po no, sana pakisupport na lang po lahat-lahat po no. At marami po salamat po. Nakita po na namin si 44.
Thank you so much mga idol.
Ano na to? Hindi na gumagalaw si 44. Ano na yan?
Tuloy tayo, tol.
Ha?
Good.
Na, patay na ba, ilo?
Naman si Alpha.
Tara.
Wala lagi na, patay na ba?
Tara.
Patay na lagi na. Wala maglihok na no.
Buhay pa, buhay pa. Tara. Oh, yo. Ito tolong. Ito tolong. Iya, betul. Oke. Tara, tara. Saan ako? Dili ka, Dax. Ay, ay, ay. Ay, dili ka, tol. Eh, tawa pa sir. Saan eh?
Galaw, sakit ang baga ko.
Saan eh? Wala, wala. Dax, Dax, Dax. Ayo. Okay. 1, 2.
Okay.
Naman pag-aswat kasi saan siya?
Okay. Salamat, tol.
Tulong SG. Na naman si SG naghawid nagkayo naman nimo. Si Kitser magitawag nimo nga na may tanan diri.
Si Bert, ako si Bert.
Hospital, tol.
Ha?
Hospital.
Oh, ninong na ko ni SG, Johnny, Charlie.
Hospital, tol.
Cesar yung driver, ninong ko yung Cesar. Ito.
Parang matanda ka pala sila.
Hospital, tol.
Mula to hospital.
Ito tapong bayan hospital, tol. Ah. Ah. Okay, patay na kayo, tol. Patay na kayo, tol.
Lumaban ka lang.
Patay giga. Laban ni gid na sa sarili yung nasa sarili yung
Laban ka lang.
Butas na, tol.
Ini.
Patay na kayo, tol.
Butas na, tol, kanina, tol.
Patay ko na, tol.
Nasa sarili na buhay mo. Eh, lalay, wala sa amin. Kung hindi ka lalaban, ha, patay ka. Sa man ang cellphone ng Dax mo ra magdi honor Dax ngayon taktakloban ng down car lang.
Daot na, wa tay kapalit.
I-promote ko diha sa imo Bert.
Oh, dito ka day.
Nila nga tay sponsor.